Eh, bili-bili na nga kayo! Mura, mura dito, mas mura! Hoy, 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 ikaw! May tindahan ka naman pala, hindi ka sanay magbayad ng utang. Aling Deborah, pasensya na po. Nagamit na po ng anak namin yung pambayad ng utang. Wala akong pake. Ang sa akin lang, matuto ka magbayad ng utang. Aling Deborah, pasensya na po talaga kayo ngay- ngayon. Kasi po wala lang po talaga ako ngayong pera. Kaya naman kayong mahihirap eh. Magaling mangutang, hindi nagbabayad. Aling Deborah, hindi naman po sa ayaw magbayad. Wala lang po talaga akong pambayad. Eh, yung magaling mong asawa at tamad, bakit hindi siya maghanap ng trabaho? Aling Deborah, naghahanap naman po ng trabaho yung asawa ko. Wala lang po siyang mahanap ngayon. Ay, nako, nako. Puro kayo rason. Ayaw niya lang talaga magbayad. Nakakainis talaga kayo! Makaalis na nga! Oh, hello. Nalinis niyo na ba ang mansion ko? Yung mga kotse ko. Mahal ang bili ko dyan. Baka magasgasan. Oh, yung mansion ko at pera ko. Ingatan niyo yan.
Oh my God! Wow!
Pati na yung kotse ko. Ingatan niyo lahat yan. At ang pera ko. O siya, may sisingilin pa ako. Mamaya na lang. Bye-bye. <laughs> Anak, pakibuksan nga yung pinto. May kumakatok.
Inay, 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 si Aling Deborah nasa loob.
Aling Deborah, napasyal ka. Oo. Andito ako para singilin ka ng utang mo. Aling Deborah, pasensya na po kayo ah. Ngayon po kasi wala po ang pambayad. Ay, naku, yan na naman. Kailan ka ba magkakaroon ng pambayad sa akin? Huwag ka pong mag-alala, Aling Deborah. Nakahanap na po ng trabaho yung asawa ko. Nakapasok po yung asawa ko sa Pinaboy Resort sa Bulacan.
Oh my God! Wow!
O siya, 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 siya! Kukunin ko na lang ang mga gamit mo sa bahay! Huwag naman po, Aling Deborah. Halos lahat po ng gamit namin na ipabenta ko na po. Eh, anong gusto mo? Tumawag ako ng pulis at ipakulong ka? Ha? Wag po, Aling Deborah, wag po. Parang awa mo na po. Sino po mag-aalaga sa mga anak ko? God, dyan na naman tayo eh!
Ginagawa mo.
Paulit-ulit na lang. Aling Deborah, paulit-ulit ka din po kasing naniningil. Sana, sa susunod na pagbalik ko, may pambayad ka na! Aling Deborah, kung may pambayad lang po sana ako, hindi ka na po babalik ulit dito.
Si Aling Deborah na alias Missus Singil. Hanggang saan, hanggang kailan kaya siya maniningil kay Aling Mira Joy na hanggang ngayon ay wala pang pambayad. At si Aling Mira Joy, sa wakas, nakahanap na ng trabaho ang kanyang tamad na asawa. At ang magandang nangyari, ang kanyang asawa ay nakapasok at nakapasok at nakapasok sa Pinaboys Resort.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Oh my God! Wow!
Ang malaking tanong ngayon ay kung meron pa ba tong part three? Kung ako ang tatanungin, ay dapat ay wala na.
Sino ka?
Nasaan ang magaling mong anak?
Bakit? Ba't mo hinahanap ang anak ko? Ano kailangan mo sa kanya?
Hinahanap ko ang anak mo para singilin.
Eh wala ang anak ko ngayon dito. Ewan ko lang kung nasaan. Pwede bumalik ka na lang bukas.
Balik na naman! Ilang beses na ako bumabalik sa inyo, pero wala pa rin!
Pasensya ka na anak. Kasi wala dito si Mira Joy ngayon. Hayaan mo. Pagka ako'y nagkapera, aabonuhan ko. Kahit na konti lang.
Kaunti! Baka hindi mo alam kung magkano na ang inutang ng anak mo!
Aling Deborah, pwede ko bang malaman kung magkano ang utang ng anak ko? Kasi, kung sobra naman ang laki, eh, pwede mo na siyang i-report sa barangay.
Papapulis ko lang sana yan eh. Nagmakaawa lang.
O sige, huwag mo na ipapulis yung anak ko. Kawawa naman kasi yung mga anak. Ngayon, ito ay aking nakayanan. Bibigyan kita ng unang bayad.
Bente! Niloloko niyo ba ako?
Ay nako, Deborah! Naliliitan ka pa sa bigay na twenty. Pasalamat ka nga kahit twenty, binayaran na kita. Pasensya ka na. Sa isang pag-aarap natin, bibigay ko na sa'yo limang libo.
five thousand? Okay, fine. Pero dapat pagbalik ko, kasama mo na ang anak mo!
O, sige. Eto na ang limang libo na pinangako ko sa'yo babayaran kita. Kasama ko ngayon ang anak ko. Ere, kasama ko ngayon.
Nakaka-stress kayong kausap! Pinagloloko niyo na ako! Pagbalik ko, humanda kayo! Oh, hello! Kamusta yung mansyon ko dyan? Mamaya pa ako uuwi ng mansyon. Nagpapaayos muna ako ng muka. Sisingilin ko na din si Mira Joy kung sakaling meron na siyang pambayad ng utang. Tipo-tipo, Sino to pinto? Istorbo naman yung kumakatok na to. Nasaan si Mira Joy? Sisingilin ko siya. Nasa, nasa loob po si nanay. Pasok po muna kayo. Ew, ang pangit naman ang upuan niyo. Nanay, may naghahanap po sa'yo na tao sa loob. Parang masungit. Mayabang din. Pangit naman. Anak ba si Aling Deborah yan? Maniningil na naman ng utang. Wala pa naman tayong pambayad. Nay, punta muna ako sa kwarto. Maglalaro lang ako. Aling Deborah, nandiyan na po si Nanay. Aling Deborah, kamusta? Buti po nakakalabas na kayo habang may pandemic. Anong pandemic-demic yung sinasabi mo dyan? Ala, di yun oopera sa akin. Lahat ng checkpoint kilala ko. Kahit sundalo, pulis, barangay, kilala ko yan. Ang yabang talaga ng Aling Deborah na yun. Kahapon nga nakita ko siya nahuli ng pulis eh. Binayaran lang. Ibang klase ka talaga, Aling Deborah. Lahat ng tao kilala ka na para kang bayani. Ha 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 ha. Ang galing mo talaga manguto. Pwes, oras na para magbayad ka ng utang. Ilang buwan na ikaw na matagal nang uutang sa akin. Aling Deborah, pasensya na po ulit. Kasi po nag-lockdown yung Pinaboy Resort. Kaya po wala po kaming makuhanan ng pera pambayad ng utang. Ano? Wala ka na naman pangbayad ng utang? Pwes, alam ko na, huwag ka na magsalita. Because alam ko na ang sasabihin mo sa akin. Lalayas na lang ako sa pambahay mo. Nay, nay, ba't pumapayag kayong sabihan ng gano'n ni Aling Deborah? Kagabi nga, nakita ko siya inuhuli ng pulis. Nagmakaawa lang, kaya pinalaya. Anak, huwag ka magsalita ng masama kay Aling Deborah. Kasi matagal na tayong hindi nagbabayad sa kanya. Huwag ka mag-alala, makakabayad din tayo sa kanya.
So, sorry po, nanay. Igagalang ko na po siya sa susunod, kahit mataray po siya. Ganyan nga, anak. Kung anong meron tayo, dapat masaya ka pa rin. Tandaan mo, anak, ang utang ay utang. Ang bigay ay bigay.